Lumipat naman bigla ang eksena papunta sa isang masukal na eskinita sa sentro ng Sichuan. Dito ay makikita natin ang isang matandang lalaki na mayroong mahabang balbas na masayang kinakain ang kanyang dalang piniritong mealworm. Ang lalaking ito ay ang Beggar Emperor na patuloy sa paglalakad habang nagsasabi na ito man ay mukhang nakakadiri pero ito ay malasa at masarap. Masarap na paghihiganti, wika pa nito sabay sabi na ito nga ay isang tunay na napaka-interesadong tao, samantala mayroon tayong makikitang dalawang anino sa itaas ng bubong na pinagmamasdan nitong Emperor. Mabilis niya namang napansin ang kanilang presensya kaya siya ay kaagad na naging alerto. Nang bigla na lang nagulat itong dalawang nagtatagong misteryosong tao dahil sa pagsasabi ng Beggar Emperor na tanging ang mga magnanakaw lamang ang magtatago gaya nito kaya bakit hindi na lang ang mga ito lumabas. Labis naman ang naging pagkabahala nitong lalaki dahil nagawa silang mapansin nitong matanda. Kasunod ay ang pagtalo nilang dalawa sa lupa sa harap ng matandang emperor at nagsabi itong lalaki na ito ay gaya ng kanyang inaasahan. Makikita natin ang paglabas ng isang lalaki at isang batang babae at ito ay ang isa sa limang emperors na tinaguriang Divine Thief na si Kang Jiwoo at ang kanyang disipulo na si Choi Yeong-ryun. Wika pa ng Divine Thief na si Jiwoo na ang pagsasabi ng matanda sa kanya bilang isang magnanakaw lamang ay nakakasakit, at ito ba ang kanyang paraan ng pagbati kahit na matagal silang hindi nagkita, subalit iginiit lang ng Beggar Emperor kung ano pa ba ang ibang itatawag nito sa isang magnanakaw kung hindi magnanakaw. Saad naman ni Jiwoo na mas mabuting pakinggan ang Divine Thief at dagdag pa roon ay nandito ang kanyang disipulo kaya pwede ba itong magpakita ng konting kabutihan, samantala kaagad namang nagpakilala ang kanyang batang disipulo kaya napasabi na lang ang Beggar Emperor sa kanyang sarili na ang pagharap sa bastardong ito ay isang sakit na sa ulo at ngayon ay mayroon pa siyang nakuhang disipulo kaya maraming problema ang paparating. Hindi alam ang pakay ng lalaki, natanong ng Beggar Emperor kung bakit siya napunta sa Sichuan, kaya napapakamot sa mukha itong sinagot ni Jiwoo na ito ay dahil mayroon siyang gustong itanong. Kasunod nito ay ang pagpapaliwanag niya na naghahanap siya ng tao na mayroong pinakamaraming alam patungkol sa mga silkworm sa buong Central Plains, na siyang ipinagtaka ng matanda kaya natanong niya kung bakit. Kaagad na inangat ni Jiwoo ang kanyang braso at habang tinuturo ang nakapulupot na tali na suot nito ay sinagot niya ito sa pagsasabi na ang kanyang sacred item na tinatawag na Heavenly Silk ay naputol kamakailan lang, at inakala niyang magtatagal ito ng habambuhay pero ito rin pala ay may hangganan. Dagdag pa ng Divine Thief na ang kanilang tradisyon ay ipamana ang Heavenly Silk sa oras na matapos ang pagsasanay ng kanilang disipulo, ngunit sa ganitong kalagayan ay wala siyang may maipapamana, kung saan napaisip ang matandang Beggar Emperor. Makalipas ng ilang sandali ay ang pagsasabi nito na kung ganoon, mayroon siyang isang kilalang tao para dito.
Hindi naman makapaniwala si Jiho kaya may pananabik niyang natanong kung ito ba ay totoo. Nang bigla na lang natuon ng atensyon nito sa matanda dahil sa pag-iba ng kanyang tono sabay sabi ng oo. Kasunod noon ay ang pagsasabi niya habang nagpapalabas ng seryosong mukha na sa buong Central Plains, marahil itong lalaki ay ang mayroong pinakamaraming kaalaman patungkol sa mga insekto kung saan ang tinutukoy nito ay walang iba kundi ang ating bida na si Soryong. Matapos ng iilang araw sa pagsikat ng umaga ay pumunta tayo sa labas ng Venomous Creature Garden. Dito ngayon ay makikita natin si Soryong na labis na lang ang pagsigaw habang tumutulo ang kanyang laway dahil sa sakit na kanyang nararamdaman. Ito ay dahil sa patuloy na paghahagupit ni Huangyon gamit ng hawak niyang latigo habang nagsasabi na tiisin niya lang ito ng kaunti. At ang kasalukuyang iniensayo ng ating bida ay ang martial arts na Iron Coffer Technique na siyang isang kakaibang martial art galing sa Fist Emperor. At ito ay kanilang ginagawa dahil kung ang isang tao ay nasasaktan, biglang naninikip at kumikibo ang kanilang kalamnan, ngunit sa sandaling iyon ay umiikot ang internal energy sa kanilang katawan upang ito ay pagtibayin. Kaya sa madaling salita, ito ay isang teknik kung saan mas lalo kang lumalakas sa pambubugbog hanggang sa ikaw ay halos mamatay. Sa tabi ay mapapansin naman natin ang kasintahan ng ating bida na si Huayon na daladala ang kanilang mga alagang centipede habang pinagsasabihan si Soryong na manatiling malakas. Nang bigla na lang nag-iba ang reaksyon ng isa nilang alaga dahil sa napapansin nitong hawak na bagay ni Huangyon. Kasunod ay ang kanyang pananabik sa pag-aakala na ang latigo ay kagaya ng laruan na ginagamit sa kanila ni Huayon. Dahil dito ay dali-dali itong lumukso paalis sa bisig ni Huayon na siyang kanyang ikinagulat. Pagkatapos noon ay ang paglapit nito sa latigo upang ito ay paglaruan kaya labis na lang din ang naging pagkabigla ni Soryong nang ito ay kanyang mapansin. Mabilis naman ang naging reaksyon ng ating bida kaya nagawa niya itong kaagad na makuha, kung saan kaagad din itong ginamit ang kanyang katawan upang kunin ang paparating na paghahagupit ng lalaki. Matapos nito ay nagmamadaling lumapit si Huayon sa kanyang kasintahan, samantala natanong ni Huangyon kung maayos lang ba ito ngunit nagsabi lang ang ating bida na ito'y kamuntikan na. Pinagsabihan naman ni Huayon ang kanilang alaga na ito ay delikado at natanong kung ano sa tingin nito ang kanyang ginagawa at kung hindi ba sila magkakaroon ng isang mapayapang araw. Dahil dito ay makikita natin ang pagsisisi sa mukha ng kanilang alagang centipede, samantala natanong ni Soryong kung itong si Hyang Aba ay madalas na napapasok sa isang problema. Ito'y sinagot ni Huayon habang napapabuntong hininga, na oo dahil sa sobrang sigla nito ay hindi ito mapakali, sa puntong sa oras na mabuksan nito ang kanyang mga mata ay nagbibigay agad ito ng problema. Kwento pa ni Huayon na noong nakaraan ay mayroon itong hinabol na isang butterfly subalit sa huli ay nauwi ito sa isang kaguluhan. Ito ay dahil sa paghabol niya sa insekto ay narating niya ang pugad ng mga golden-haired king bees.
Hindi naman ito lubos na mapaniwalaan ni Soryong dahil maaari itong malubhang masaktan sa kanyang ginawa. Gayunpaman hindi ito isang bagay na ikinagalit ng ating bida dahil ang lahat ng tao na may pinapalaking alaga ay alam itong bagay. Ito ay kahit sa iisang uri ng hayop, magkakaiba pa rin ang personalidad ng bawat isa sa mga ito. Ating makikita si Hyang A na mausisa at spoiled, at simula nang magdulot ang isa nilang alaga na nagngangalang Cho ng isang insidente nito lamang, si Hyang A ang mukhang may hawak ngayon ng titulo bilang pinakamalaking pasaway. Si Cho naman na siyang panganay sa mga centipede ay maprinsipyo at may karismang taglay, at siya ay ang nagpapanatili ng kaayusan sa kanyang mga nakababatang kapatid kaya mahigpit ito pag kinakailangan. Ang panghuli na si Bin-a naman ay kadalasang tahimik lang subalit siya ay maldita sa una pero malambot ang kalooban, at parati itong natutulog na siyang isang maliit na problema. Habang pinagmamasdan ng ating bida ang kanyang mga alaga kasama ng kanyang kasintahan ay may tuwa niya namang naisip na kahit ang mga alaga nito ay mayroong parehong anyo, silang tatlo ay may kanya-kanyang personalidad at ang mga ito ay mga espesyal na bata. Dagdag pa niya na sana ang mga ito ay lumaki ng mabuti at maging malakas upang sila rin ay maging kagaya ng kanilang ina na tinaguriang Blue Venom Sovereign. Maya't maya pa ay naagaw ang atensyon ng ating bida dahil sa pagtawag ng isang tao ng kanyang pangalan at pagsasabi nito na nandito lang pala ito. Pansin naman natin ang pagkakaroon nito ng saya sa kanyang mukha dahil sa pagdating ni Gupi. Subalit hindi lang siya ang naroon dahil kasama niya rin ang bagong miyembro ng kanilang angkan na si Naok na ngayon ay mayroong dala-dalang malaking banga. Wika ni Soryong na maaga pa silang dalawa pareho at nagsisikap na kaagad, sabay sabi sa babae na ang uniforme ng Poison Unit ay talagang bagay sa kanya na siyang pinasalamatan ni Naok. Pagkatapos nilang makabalik sa angkan ng Tang, si Naok ay naging miyembro ng Poison Division, at sa pangangalaga ni Gupei na personal itong tinuturuan ng martial art, ito ay isang napakalaking biyaya. Natanong naman ni Soryong bigla kay Naok kung kamusta ang buhay nito sa angkan ng Tang, na sinagot nito ng mayroong malaking tuwa na ang lahat ay tinatrato siya ng higit pa sa nararapat at hindi naman gaanong mabigat ang trabaho. Dagdag pa niya habang binubuksan ang dala niyang banga na ito ang bagay na hiniling ng ating bida. Samantala si Soryong na nagtataka ay natanong kung ano itong bagay na kanyang hiniling. Kaagad naman siyang lumapit para tingnan ang laman nitong banga, kung saan labis ang kanyang naging tuwa nang mapansin ang nasa loob. Ito ay dahil ang mga nilalaman nitong bagay ay napakaraming crickets. Kaya saad ni Gupi na sa totoo lang, sobra itong mga crickets kesa sa kailangan nila dahil si Naok ay masinop sa pag-aasikaso sa lahat ng bagay. Dahil sa sinabi nito ay napaisip si Soryong na ang pagiging napakahusay sa trabaho ay nagiging problema rin pala sa palagay niya. Kasunod ay mayroon siyang naisip na paraan dahil sobra ang kanilang cricket, dito ay nagsaad siya na sisiguraduhin niyang makakadala siya ng mga bagong alaga sa Venomous Creature Garden sa lalong madaling panahon.
Natuwa naman ng husto si Gupei nang ito ay kanyang malaman at natanong kung lalabas ba ang ating bida para manghuli ng mga nakalalasong nilalang, na siyang kanyang pinasang-ayunan sabay sabi na pwede naman nilang itigil ang pagpaparami ng mga cricket pero sa totoo lang, ang pagpapakain sa kanila sa ibang hayop ay ang pinakamainam na paraan. Naririnig itong bagay, bigla na lang inagaw ni Huayon ang atensyon ng ating bida sabay sabi na bago noon, marahil ay dapat muna silang maghintay ng balita mula sa Alliance. Ito ay dahil kung sila ay magsasagawa ng isang ekspedisyon para kumuha ng bagong alaga, kailangan muna nila ng opisyal na permiso, at dahil sa sitwasyon patungkol sa blood cult, hindi madaling makakuha ngayon ng permiso upang sila ay makaalis. Saad pa ni Huayon na narinig niya na ang Alliance leader mismo ang nanguna sa pagsalakay sa hangganan ng nasyon ng Dewol, pero simula noon ay wala nang may naging balita. Hindi makapaniwala dito, bigla na lang nag-iba ang ekspresyon sa mukha ni Gupei at ng ating bida sa galit na ngayon ay napapaisip na napakabuisit ng mga lamok na ito. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ni Soryong at ni Huayon dahil sa isang babaeng tagapagsilbi na mabilis na tumatakbo habang silang dalawa ay tinatawag. Nang marating sila ng babaeng tagapagsilbi ay natanong ni Huayon kung ano ang nangyayari at bakit ito nagmamadali, kaya ipinaliwanag ng babae na sila ay pinapatawag ng patriarka na pumunta sa bulwagan ng patriarka dahil mayroon itong bagay na sasabihin sa kanila. Dahil sa sinabi nito ay nagtaka naman itong dalawa kung ano kaya ang bagay na gustong sabihin ng patriarka sa kanila. Makalipas ng ilang minuto ay tumungo tayo sa bulwagan ng patriarka. Dito sa loob ay makikita natin itong patriarka na nagpapalabas ng magandang ngiti. Samantala ang dalawang bata ay nagtataka lang patungkol sa rason kung bakit sila ipinatawag. Ito ay dahil sa karaniwan, ang patriarka ay mayroong maraming ginagawa sa ganitong oras, kaya napaisip lang si Soryong kung ano kaya ang bagay na sasabihin nito at kung mayroon bang bagay na mangyayari. Nang bigla na lang binuksan ng patriarka ang kanyang bibig sabay tawag sa kanyang manugang na si Soryong at pagsasabi na may dala siyang balita na alam niyang gusto nitong marinig. Kasunod noon ay ang pagpapalabas niya ng isang bagay na siyang umagaw sa atensyon ni Soryong. Itong bagay ay isang sulat kung saan habang tinuturo ito ng patriarka ay ang masaya niyang pagpapaliwanag na sa wakas ay nakatanggap sila ng ulat mula sa Alliance, at dito ay nakasaad na ang kanilang ekspedisyon ay naging matagumpay. Narinig itong magandang balita, labis na natuwa si Soryong at si Huayon kung saan natanong ng batang babae sa kanyang ama kung ito ba ay totoo. Kaya nagsaad ang patriarka na sabi nila, ang Alliance leader ay sinalakay ang isang bayan sa hangganan ng Dewol at dito ay lubos nilang napuksa ang pinagtataguan na kuta ng Blood Cult.
Dagdag pa nito na ang kalahati sa mga bastardong ito ay namatay o nadakip, at ang mga natitira sa mga ito ay tumakas papunta sa Dewol. Hindi naman maipinta ang saya sa mukha ng dalawang bata dahil ang ibig sabihin nito ay magagawa na nilang umalis upang makadakip ng mga nakalalasong nilalang gaya ng kanilang gusto. Wika pa ng patriarka na nagbibigay siya ng permiso upang bumuo ang mga ito ng grupo sa ekspedisyon, na siyang ikinasaya ng dalawa kung saan sa matinding tuwa kaya sila ay napatayo at napahawak sa kamay ng bawat isa. At habang ito ay patuloy na nangyayari ay nasabi ni Soryong na kung alam niya lang na mangyayari itong bagay, sana ay pinlano niya ang kanilang destinasyon ng mas maaga. Nang bigla na lang natuon ang atensyon ni Soryong sa patriarka dahil sa pagsasalita nito na kung ganoon, mayroon siyang lugar na irerekomenda. Kasunod ay ang pagsasabi niya na para sa pinakaunang ekspedisyon ng Poison Division ng Angkan ng Tang, walang lugar na mas angkop pa kesa sa lugar na iyon. Ito ay dahil sa lugar na iyon ay mayroong hindi mabilang na mga nakalalasong nilalang ang gumagala kahit saan, at kahit sa pasukan pa lang nito ay mayroon ng mga nilalang na kapantay ang isang Golden Phoenix class na mga mababangis na hayop. Doon sa masukal na kagubatan ay mayroon tayong makikitang isang kakaibang uri ng malaking langgam, nang bigla na lang itong natuklaw ng isang mabangis na water snake. Ang lugar na iyon ay kilala bilang paraiso para sa kakaiba at iba't ibang mga nakalalasong nilalang, at ang lugar na iyon ay Yunnan.